Welcome again to our daily Bible Verse Ministry and happy, happy Saturday. So let us again listen to the wonderful Word of God. And today's Bible verse is taken from the book of Matthew chapter 14, verse 25, 26, and 27. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost." And they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer. It is I. Do not be afraid." And in Tagalog, nang madaling araw na ay sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinilabutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. "Multo!" sigaw nila. Ngunit nagsalita agad si Jesus at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, ako ito." In this world, many believe in a ghost, and they were all afraid. But in this life, there are so many ghosts that sometimes we are afraid and troubled. But let us not forget, Jesus is always with us, is always walking on the water of our life. So, in this Bible verse for us this morning, it reminded us that there is no ghost. It is Jesus, our Lord and Savior, who is always ready to remove all our fears. So let us always trust with Him, trust in Him, because we all know Jesus will always walk in our life if we continue to trust Him and not afraid of anything in this world, because the Lord will always protect us, will always guide us, and will always save us in every trouble, in every fear that we have in this life. Kaya po sa magandang magandang umaga po muli sa inyo, sa paalala sa atin ng Panginoon na wala pong multo kailanman. Kahit saan po na paligid natin, walang multo. Ang kinakatakutan natin, ang sarili nating multo. Takot po tayo sa mga problema, sa mga bagay-bagay, sapagkat wala tayong Panginoong Hesus.
Ngunit ang Panginoong Hesus ay handa pong lumakad, lumapit sa atin upang tayo saklolohan sa mga problema na nangyayari sa ating buhay. Magtiwala po tayo. Tayo po ay patuloy na sumunod sa kanyang kautusan. Ang Panginoong Hesus po ay patuloy na lumalakad sa ating buhay. Hayaan natin siyang lumakad sa buhay natin. Siya po ang maghari sa buhay natin. Kaya po, huwag tayong maniwala sa mga multo-multo. Huwag kang matakot sa sarili mong multo. Ang multo mo ang siyang magpapabagsak o magpapahina sa iyong pananampalataya. Kaya po, tumingin lamang tayo sa Panginoong Hesus. Nang sa ganon sa buhay natin ito, patuloy tayong maging malakas, maging matatag, patuloy po na lumalakad sa ibabaw ng tubig ng ating buhay kasama ang Panginoong Hesus. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. God bless us all.